Among trabaho dre guys, na namaling daw mi. Say maling. Guys, mo bira-bira gud mi guys. Yeah. Bi video ha sa mi dre.
Bagong job one. Bagong job recruit.
Hiring, hiring.
Nagdaga.
Hmm.
Asa man ang sumpay ani? Kabudlay man dai pa man sa layo.
Tama na? Kapoy na ka?
Asang isda? Ara nang isda oh. Mao ni ang maling nilang style ah. Nangani mi dre kay namaling. Human naman mig pang ice dre na pud sa maling na pud mi. Ang maling daw. Oh my God, ang isda ara ng isda. Oh, oh guys, guys, ang isda ara na. Oh my God, guys, ang isda. Oh my God. Oh my God, ayaw ginaw kay mulupad ang isda.
Ayaw sa kamera kay natangit.
Tiba-tiba na gining sudan ron.
Luwag sa, luwag sa.
Tiba-tiba na gining mga sudan karon. <laughs> Makabaligya na gid mi sa merkado.
Ha, nanga na may guys dito may sakto.
Asa man mga isda do?
Ya, tura, tura. Ay, bumpano, bumpano.
La la la. Hoy, mao na ni ambak ganina. Ganina ba?
Uy, uy.
Hoy,
Oh, ara oh. Ara oh. Bumpano. Tama ka na?
Nahapo katong ano, katong ano.
Ay, puto. Ang gawas. What?
unsa mo ka-cute pud sa imong. <laughs>
Suga, suga niya.
Hoy, niambak na oh.